Nandun, iba rin yung
Oo, nilalandi niya si Kwan. Si Joanne.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito naman trending ngayon si Jema Galanza sa Twitter kasi nga grabe yung panlalait sa kanya ng mga fans daw ng Choco Mucho, lalo na ng fans ni Deanna Wong. Live na live sa Kumu ang panlalait, lalo na yung pag-i-English daw ni Jema. Sinabihan si Jema na bobo at ito pa, malandi. O di ba grabe sila makapaglait, live na live talaga, wala namang ginagawa itong si Jema Galanza sa kanila. Ang ginagawa lang daw ni Jema at ni Ella, naglalandian at idinamay pa si Bea De Leon sa kanilang live. O grabe talaga. At saka yung manager ng Choco, ng Creamline, minura pa nila. Grabe sila pa kapag mura daw kay Jema Galanza. Na fans sila ng Choco Mucho, pero natin siya kung fans talaga yan ng Choco Mucho. At ni Deanna Wong, marami nang nadamay sa kanilang ginawa. Ang iba nga, yung isa pa nga nakikita pa talaga yung mukha niya habang nanlalait sa kay Jema Galanza. Kaya ito naman, HP ang mga fans ni Jema Galanza at ng Team Creamline sa mga pinagsasabi nila tungkol sa kay Jema, kay Bea at sa kay Ella. Marami talaga ang nadamay. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli.
I'm okay, I'm fine.
Bye-bye!
괜찮아.